Ang bida po sa ulam natin ngayon ay ginayat na repolyo, kaya ito po ay medyo may kamurahan. Doon po sa walang access sa repolyo sa mga kaibigan natin, ang gamitin niyo po ay tinatawag na Brussels sprouts. Ito po ay parang mga anak ng repolyo.
Isama po natin yan sa mantika. Bawang, sibuyas. Kapag kaluto na yung ating bawang at sibuyas, ilagay na po natin itong ating repolyo, Brussels sprouts.
May mga kaibigan po tayo sa ibang panig ng mundo na walang mabiling repolyo, kaya ito po ang pamalit, Brussels sprouts. Parehong-pareho din po ang lasa.
Tinglutong, yung iba naman ay malambot ng konti para pagkagat nyo eh masarap at may tinatawag na texture. O nakikita nyo eh, sandali-sandali lamang eh, namumula na, sumasama na yung bawang. Timplahan na po natin ng
Makikisuyo na po, pwede po bang i-click nyo yung share at nang ako po'y mamotivate at maenganyong mag-post ng mag-post ng mga ganitong simple at murang ulam.
Ang bango. O, lalagyan ko po ng dinurog-durog na pancit canton. O, hindi pa luto yung kanton ha, pero crunchy-crunchy siya. O, pagkatapos po, ibuhos natin tong ating itlog na binate.
Kung hindi ko pa po kayo nabubulyawan, pakilagay nga po pangalan nyo, taga saan kayo nang mabulyawan na po kayo.
O, kapag kahalo-halo nyo na po, hayaan nyo muna, hinaan nyo ng konti yung apoy at hayaan nyo pong maluto-luto ng itlog. Gusto nyo lagyan ng kaunting tubig, ayos din po. Ting itlog ulit. Konting tubig. Takpan.
Pagkatapos po ng ilang minuto, tignan nyo, tungkabin nyo ilalim kung namumuo na.
O, tignan natin. Yo! Bago nyo po patayin eh, lagyan natin ng konting mayonnaise sa ibabaw para medyo creamy-creamy ang dating. O. Tapos!
Pwede nyo pong lagyan ng isda katulad ng tilapia fillets na niluto ko ng isang araw. Di po ba? Pinrito ko. Pero nilagyan natin ng super crispy butter at nilagay po natin ng sa itlog. Ganun din ang gawin nyo. Ang gawin nyo nga lamang eh, hiwa-hiwain nyo ng maliliit yung inyong tilapia. Pagkatapos iprito nyo katulad ng nakikita nyo ngayon. Eh dahil nga po maliliit na hiwa, sandaling-sandali lang, prito na. Mga tatlong minuto eh, eto ah, tostadong-tostado na. O yan po ang ihahalo nyo.
Dito pa lang eh, hiwa-hiwain nyo na po. O, ganun. Ataduhin nyo na. Kahit madurog eh, ayos lang. O, nakita nyo po yan. Diskarte lamang ang kinakailangan. Masarap po yan. Gulay-gulay. Tsaka nyo lagyan ng konting wansoy o kaya na may kinchay.
Gani rin naman po ang itsura kung nilahukan nyo ng ating breaded na crispy tilapia at may konting hipon. Bago nyo po ihain eh, lagyan nyo ng konting kalamansi o lemon juice para masarap.
O kayo na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin, yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Basta mag-comment po kayo din sa babat, babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!